Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, principal na garapa, kumukulo kapag merong kalaban, kapag merong engkanto, masamang espiritu ay kumukulo din ito. At kung merong mga kapangyarihan ng kulam, barang, tigalpo, palipad hangin ay umaandar ito at nagre-react kaya malakas ang kulo. Ito ay galing sa ating kaibigan na subscribers din mga kaagimat na nag-order siya sa atin ng principal na garapa. Maraming kumuha sa principal mga kaagimat at yung alarma niya eh merong kumukulo na malakas katulad niyan, meron ding konti lang at merong yung iba eh hindi pa kumukulo or paminsan-minsan lang. Pero usually nangyayari ito kapag merong kalaban or after mo magdasal. Kasi kung sino makakuha nito, nagtuturo ako ng orasyon. Ipapakita ko sa inyo mga kaagimat ang conversation namin ng may-ari nito. Good evening bro, pasensya na sa disturbo. Naa lang ko'y isend nga video about sa principal garapa. Ug unsa man buot pasabot ani. So yan mga kaagimat, nag-send na siya ng video na pinakita ko sa inyo kanina. Yun palang Tagalog ng sinasabi niya mga kaagimat is pasensya na daw sa disturbo. Nag-send siya ng video about sa principal garapa kung anong ibig sabihin kung bakit daw yun kumukulo ng husto. Tapos sabi pa niya mga kaagimat, nibukal siya kusog ganina. Kumulo daw talaga na malakas kanina. Tapos sabi pa niya, ang kang misis ni bro ang kusog ni bukal, ang ako pod ni bukal pero dili kusog. So sabi niya mga kagimat, dalawa kasing kinuha niya. Ang sabi niya, yung kang misis daw niya ang malakas kumulo. Tapos yung sa kanya kumukulo din pero hindi masyado. Ito mga kagimat, iba na namang principal na garapa na kumuha. Tapos kumukulo din pero konti lang yung ano niya. Pero pag tinanggal itong takip mga kaagimat, magbabubbles ito, lalabas itong mga bubbles. Tapos maglilik yung oil niya. So nakikita niyo mga kaagimat, merong mga maliliit na mga bubbles yung garapa na principal na sign na kumukulo talaga siya. Buhay na buhay yung principal natin mga kaagimat, umaandar siya. Ito yung sign na buhay siya at nagre-react siya kapag merong kalaban, merong mga engkanto, masamang espiritu, maligno or inaatake ka ng mga kulam, palipad hangin, barang, tigalpo at iba pa. Nagre-react yan mga kaagimat. Ito palang principal mga kaagimat, ito ay pangkalahatan, ito ay kabal at kunat, hindi ka tabla ng bala, itak, kutsilyo o anumang patalim, at meron din tong kapangyarihan ng tagaliwas or hindi ka matamaan ng bala. Kahit na anumang mga klase ng baril. Meron din itong hindi putukan ng baril, mga kaagimat. Tapos depensa kahit engkanto, masamang espiritu ay hindi ka kayang tablan, hindi ka kaya tablan ng mga kulam, barang at iba pa. Ipakita ko sa inyo ang conversation namin sa kumuha nito, mga kaagimat. Ito yung time, mga kaagimat, na kakarating lang or kakatanggap na niya ng principal galing sa akin na pinadala ko. So ito yung chat niya sa akin. "Good morning, bro. Nia na, bro, salamat, bro. Nagluag ang taklob gamay, nag-awas ang lana, bro. Naa man ko lana, ako na lang gidungagan, bro." So sabi niya, mga kaagimat, na natanggap na daw niya tapos lumuwag yung takip, mga kaagimat, tapos umawas yung oil. Ito pa isa, mga kaagimat. "Bro, bukal lagi ako lana human nako ampo." So sabi niya, mga kaagimat, kumulo daw yung garapa niya pagkatapos niya magdasal. Tapos sinabi pa niya, "Unsa buot pasabot ato, bro?" So ano daw ibig sabihin nun? Sabi ko naman, buhay siya. Kasi after niya magdasal, kumukulo yung principal niya. At sabi niya naman niya na, "Ah, okay bro, salamat bro. Kuyawan manggod ko ganina, abi nako naay mohilabot sa akoa. Salamat, bro." So sabi niya, "Salamat, bro." Kinabahan daw siya baka meron siya kalaban. Tapos sabi pa niya, mga kaagimat, "Kana lagi abrihan nako ang lana, bro, mura lagi mo area og pressure ang mo bubbles. Okay ra og abrihan siya, bro?" So sabi niya, mga kaagimat, kung i-open niya yung kanyang principal, open niya yung takip, eh parang may nafe-feel siya ng pressure ng oil na lumalabas tapos mga bubbles kasi kumukulo ito. So parang nag-open ka ng soft drinks na mayroong pressure. So mas mabuti kung sabi niya okay lang ba daw ganyan. So mas mabuti na hindi mo masyadong takpan ng maigi yung takip kasi hayaan mo nung kukulo kasi para ma-feel mo yung oil mag-leak, ibig sabihin nag-alarm siya. Mga kaagimat, ang principal ay napaka-epektibong gamit na agimat o anting-anting simula pa nung unang panahon. Wala akong change dito, mga kaagimat. Kung ano yung pamamaraan nung una is ganyan pa rin ang ginawa natin. Mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.